Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, pag-alis ni Jesus sa lugar na iyon, sinundan-sundan siya ng dalawang lalaking bulag. Sumisigaw sila na ang wika, "Anak ni David, mahabag kayo sa amin." Pagpasok ni Jesus sa bahay, lumapit sa kanya ang mga bulag. Tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na magagawa ko ito?" "Opo, Panginoon," sagot nila. At hinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong paniniwala." At nakakita na sila. Mahigpit na ipinagbilin sa kanila ni Jesus na huwag sasabihin ito kanino man. Ngunit nang sila'y makaalis, ibinalita nila sa buong lupaing yaon ang ginawa sa kanila ni Jesus. Pagsasadiwa. Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong paniniwala. At nakakita na sila. Nakipagsapalaran ang dalawang bulag at nangahas tumawag kay Jesus sa magulo at maingay na lansangan. Sumigaw sila, kasing lakas marahil ng paghangad at tulak ng maraming taong paghihirap at pamumuhay sa laylayan ng lipunan. Pero hindi lang ang makakita sila ang kanilang hangarin. Bagkus, bunsod din ng inspirasyon ng Espiritu ng Diyos. Makikita ito sa pagtawag nila kay Jesus bilang anak ni David. Mahalagang maangkin din nila ang pananampalataya at hindi ito bugso lamang ng damdamin o kaya ay nahikayat lamang sa mga naririnig na pagpapalagay ng mga tao sa kanilang paligid. Kaya tinanong sila ni Jesus kung naniniwala nga ba silang magagawa niya ang kanilang hinihiling. Matapos nilang maihayag kay Jesus ang kanilang pananampalataya sa Kanya, saka niya binuksan ang kanilang paningin. Handa na nga silang makakita. Sa banal na kasulatan, ang pagkakita ay simbolo ng malalim na pananampalataya. Nangyari ang himala sa kanilang buhay dahil naging bukas sila sa kapangyarihan ni Jesus.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the Gospel.